Alam mo, sa totoo lang, napakahirap maging isang magsasaka dito sa bansa natin. Lalo na at taon-taon ay uh, napakaraming bagyo ang dumarating dito. Hindi lamang basta bagyo, malalakas pang bagyo at hindi lamang isa, dalawa, tatlo, napakaraming bagyo ang uh, dumarating dito sa atin. At hindi naman natin masisisi dahil kalikasan niyan. Ang uh, iniisip ko lamang ay yung kalalagayan ng mga magsasaka natin tuwing binubuntal sila ng mga bagyo, tuwing uh, niraragasa sila at yung mga pananim nila, yung ekta-ektaryang pananim, yung napakalawak ng mga pananim ng iba na kung saan ay hindi lamang naman ito basta itinanim. Mula sa pagtatanim nito, syempre kaakibat ito ang napakaraming proseso. Nandiyan yung pananalanta ng mga insekto, nandiyan yung pananalanta ng mga sakit sa kalupaan, nandiyan yung mga sakit sa habang lumalaki ito yung nagkakaroon ng mga panibagong sakit. At isa pa sa mga suliranin kinakaharap nila ay yung pamahal ng pamahal ang bilihin na pagdating sa kagamitan sa pagsasaka, pagdating sa abono, iba't ibang klase ng abono, mga insecticide, pesticide, mga foliar fertilizer, at mga ultimo yung mga seeds ngayon na sobrang mamahal na. Tapos sa isang iglap, yung uh, napakaraming, uh, napakaraming ipinroseso nila bago magkaroon ng pamumunga ay uh, sasalantain naman ng mga bagyo o sama ng panahon. Di ba nakakadurog ng puso? Lalo na at alam ko sa panig ko bilang isang magsasakang kabataan, yung hirap na dinaranas ng mga magsasaka natin, mga mano-manong magsasaka natin, talagang mula sa pagpaprepara ng mga kalupaan, talagang mano-mano nilang binubungkal yung mga lupa at pagtataniman, hindi lamang naman basta bubungkalin. Siyempre may mga paglilinis na nagaganap at ang puhunan lamang nila doon ay lakas. Bukod pa yung puhunan na hindi mahirap hagilapin dahil kadalasan yung mga magsasaka natin is ipinangungutang pa yung uh, ipinangungutang pa bago sila makapagtanim. Kaya tapos uh, kasama pa ng suliranin na yan na kapag nakapag-ani na, binabarat pa. Napakarami, di ba? Sobrang dami ng uh, suliranin ng isang magsasaka na hindi mo alam kung papaano nila nagagawang mag-adjust ng mag-adjust ng mag-adjust. Samahan pa ang pinakamalaking problema at ito yung kalikasan natin. Hindi natin kontrolado pero sa parte ng mga magsasaka, sobrang hirap. Kaya sana sa parte naman ng pamunuan natin, tutukan natin at unahin natin yung mga magsasaka natin. Sobrang hirap ng dinaranas niya mga yan. Alam mo, na nasasawa na lang sila nga mag, uh, mag, uh, bigay ng mga komento nila o magpahayag ng saloobin nila dahil wala rin namang nakikinig, at kung may nakikinig man din, paunti-unti at yung iba ay hindi lahat na bibigyan ng pagkakataon na o ng tulong para matugunan yung pangangailangan nila sa pagsasaka. Unahin natin ang mga magsasaka higit sa ano pa mang propesyon dito sa Bansa natin. Dahil kung wala ang magsasaka, wala rin tayo. Wala rin tayong kakainin, walang mailalaman yung mga sikmura natin. At para saan pa yung dami ng pera mo kung wala yung mga tao na tutugon sa basic na pangangailangan mo, which is pagkain. Kaya yung mga nasa dyan sa itaas, talagang tutukan natin. At wag na natin sanang bawasan yung budget o yung ayuda na nakalaan para sa kanila. Siyempre, konting hiya din naman, ano, dahil hindi natin talaga alam yung pagod at hirap na magsasaka natin bago natin maidala, bago maidala yung mga pagkain na yan sa hapagkainan natin. Kaya wag natin silang lamangan pa o bawasan yung mga ibinibigay natin sa kanilang tulong. Tulong mula sa pamahalaan at um, bago makarating sa pamahalaan, syempre mga buwis yan na galing sa mga tao natin na panustos sa binibigay na ayuda at uh, para sa mga magsasaka natin na umaasa ng tulong, uh, tulong pinansyal at tulong sa mga kagamitan sa pagsasaka na napakahirap talagang i-produce, lalo na at sinasabayan pa ng mga pagkalugi, pagkalugi ng lahat-lahat at napakaraming mga problema, dagdagan pa yung pananalanta ng mga bagyo. Kaya sana naman talaga ay bigyan natin ng pansin at pagtuunan ng pansin yung mga magsasaka natin na hirap na hirap na, na, na ilaban ang pagtatanim, lalo na pag ganitong, pag ganitong uh, season na sobrang dami ng bagyo. At hindi din natin masisisi yung mga magsasaka natin kung bakit nagtatanim sila sa kabila ng maraming kalamidad na dumarating. Yun ay dahil matindi ang mga pangangailangan nila, matindi ang pangangailangan nila sa kanilang sariling pamilya, at pangangailangan na rin ng bansa natin. Kasi kung hindi natin tututukan yung mga pangangailangan ng magsasaka natin, hindi din natin makakamit yung tagumpay na gusto nating maasam. Dahil kaakibat nito ay yung mga pangunahing mga tao na gumagawa at nakakatulong sa bansa natin sa pamamagitan ng pagpuproduce ng pagkain. Ano, iaasa na lang natin sa ibang bansa o mag-i-import na mag-i-import na lang tayo. Isa yan sa dahilan kung bakit naghihirap ng husto ang uh, bansa natin ay dahil sa importasyon. Alalahanin ninyo na kapag uh, nililesen yung importasyon natin, as mas lumalaki o mas tumataas ang ekonomiya ng bansa. Tutukan ng magsasaka dahil sila ang makakatulong para paangatin pa ang ekonomiya natin. Tulungan sila, agapayin, lalo na, pag, lalo, lalo na kapag ganitong may mga sama ng panahon, lalo na kapag ganitong sinasalanta o binabayo sila ng kalamidad. Talagang wala namang ibang tutulong sa atin o magmamalasakit kundi tayo-tayo rin. Kaya unahin natin yung may pinakamalaking ambag dito sa bansa natin, which is mga magsasaka. Gandang umaga sa inyo.